12 hayop na hindi mo dapat hawakan. Bakit kaya? Alright, kamusta mga kaibigan? Welcome sa Arvin Polo TV. Kadalasan sa mga hayop ay kung sino pa ang cute ay sila pa ang mabangis at nakakatakot. At huwag kang pakampante sa kanilang cute na itsura dahil kaya kanilang kitilin ng on the spot. Kaya naman sa video na ito ay tatalakayin natin ang 12 hayop na hindi mo dapat hawakan kahit anong mangyari. At make sure din na tapusin mo itong video na ito para aware ka na sa mga itsura nila. At teka, ang video na ito ay hatid sa inyo ng Teen Amazing. Isa itong munting channel kung saan tumutukoy ito sa simpleng buhay ng inyong lingkod na si Arvin Polo TV. Kaya naman, hinihikayat ko kayong mag-subscribe sa channel na ito para makita nyo ang aming simpleng pamumuhay sa araw-araw. At sa baba ng video na ito, ang link ng channel para hindi na kayo mahirapan pang maghanap. At kung handa ka na, simulan na natin. Number 12, Leopard Seal. Hindi lingid sa ating kaalaman ng leopard seal ay isa sa pinaka-cute na hayop. Pero wag mong tangkaing lapitan o di naman kaya hawakan sila dahil ang mga leopard seal ay kayang punitin ang braso mo ng mabilisan sa pamamagitan ng kanilang malalakas na bunganga. At dagdag pa, isa sa mga katangian ng leopard seal ay ang kanilang pagiging agresibo at nangyayari nga ito kapag hindi nila nagustuhan na nasa paligid. At ayon pa nga sa ilang pag-aaral, ang leopard seal din ay kinakain ng kahit sinong magtatangkang lalapit sa kanila. At ang lagi nilang biktima dito ay mga penguins. Number 11, Panda. Ang mga panda ay walang duda na napaka-cute nga talaga nila. Pero mag-iingat-ingat ka pa din sa kanila, especially sa mga pandang hindi sinanay makipaghalubilo sa ibang mga tao. At hindi rin rason na marami kang nakikitang cute videos nila sa internet para isipin mong hindi sila delikado. Sa kabila pa nga nito, wag mo silang lalapitan kapag nakita mo sila sa wild. Pero bakit kaya? Ito ay dahil ang panda ay mayroong malakas na kagat na sapat na para bawian ka ng buhay. At kapag nasa kulungan nga sila, ay wag mo pa rin silang lalapitan. Ito ay sapagkat nasa isip nila kapag ginawa mo ito ay isa kang masamang banta para sa kanila. Number 10, Swan. Marami na nga tayong nakikitang mga swan na palutang-lutang sa mga tubig kasama ang mga anak nito. At minsan naman din na iniisip natin na masarap silang alagaan at gawing mga pet. Pero kung ako sa'yo ay hindi ko sila gagawing pet. Dahil nga naman ang mga swan ay napakadelikadong hayop kung sakaling mapalapit ka o di naman kaya mapadikit ka sa kanila. Kaya naman, kapag nakakita ka nga nito, ay mas magandang pagmasdan mo na nga lang sila sa malayo at wag mo na nga silang tangkaing lapitan. Dahil kapag ginawa mo ito, ay dedepensahan nila ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kanilang malalakas na palo ng pakpak. At ang mga palo na nga na ito ay sapat ng baliin ang braso mo. Number 9, Poison Dart Frog. Ang mga palaka ay walang duda na sobrang cute, kaya naman marami ding tao ang ginagawa itong pet. Pero hindi lahat ng palaka ay papwedeng alagaan. At kabilang nga dito ang poison dart frog. Sa unang tingin, hindi mo siya aakalaing delikado dahil napakaliit niya at napaka-cute. At ito ang magandang halimbawa na ang mga cute ay mapanlinlang. Maraming uri ang poison dart frog pero sa lahat ng mga uri na ito ay isa lang ang sigurado. Lahat sila ay may taglay na lason na naka-attach sa kanilang balat at tinatawag nga itong neurotoxins. Ang lason na ito ay kayang kumitil ng 10 tao sa simpleng paghawak lang sa kanila.
Number 8. Carpet Viper. Ang carpet viper ay isang pinakanakakamatay na ahas sa buong mundo. May haba itong 2 feet at kadalasan itong makikita sa Savannah, West Africa. At mas maraming kinikitil ang carpet viper na tao kumpara sa lahat ng ahas sa West Africa. Ang tindi, no? At sa katunayan pa nga nito, ayon sa mga survey, ay 20 mil na mga tao ang kinikitil ng viper taon-taon. Ang atake ng mga viper ay pangdepensa na kapag tatangkain mo silang hawakan, ay palagi silang handang tuklawin ka. At kapag nga nakagat ka na nga nila, ay mabilis kakalat sa buong katawan mo ang mga lason. Magsisimula ito sa pagdurugo at pamamaga. At kasunod na nga nito, isasabayan na ito ng pagkukolaps ng iyong circulatory system. Number 7. Stingrays. Alam na ng napakaraming tao kung gaano kadelikado ang mga stingrays dahil ito sa isang Australian zookeeper at celebrity na si Steve Irwin. Binawian ito ng buhay dahil sa isang atake ng stingray sa kanya. Nangyari ito nang gumagawa siya ng dokumentary ng stingray at nang sinasagawa niya na nga ang dokumentary ay bigla siyang tinusok sa dibdib ng stingray. Dahilan para ikamatay niya ito on the spot. Pero ayon sa mga pag-aaral ay magiging agresibo lang ang mga stingray kung sakaling galawin mo sila sa kanilang ginagawa. Ganun pa man, meron din namang mga stingray sa mga museum pero sinasanay silang hawakan ng mga tao. Pero bakit nga ba nakakamatay ang tusok ng stingray? Nakakamatay ito dahil ang bawat spine nila ay naglalabas ng venom at nilalabas nila ito kapag alam nilang nasugatan na ang kanilang target. Number 6. Kangaroos. Kagaya ng maraming hayop, kailangan din ng kangaroo ng privacy. Pero kapag tumungo ka sa mga zoo, ang mga kangaroo dito ay nagiging friendly na sa mga tao. At sa katunayan, hindi ka nila basta-basta gagalawin kung hindi mo sila papansinin. Pero ayon sa mga researcher ay kapag tatangkain mo silang hawakan, ay doon lang sila magiging defensive. At hindi lang ito applicable sa mga tao kundi pati rin sa mga kapwa niya hayop. Number 5. Tasmanian Devil. Alam kong alam mo na ang Tasmanian ay nakita mo na rin minsan na karakter sa isang cartoon. Pero lingid sa iyong kaalaman ay isa rin sila sa mga pinakadelikado. Hindi hinahayaan ng mga Tasmanian na hawakan sila ng mga tao basta-basta. Kapag nga meron magtatangka sa kanila ay doon lang sila nagiging agresibo. Maliliit man sila sa ating paningin pero sapat na ang kanilang kagat para baliin ang mga buto mo. Number 4. Blue Ridge Octopus. Kapag may nakita kang Blue Ridge Octopus ay maiisip mo agad na hawakan ito. Dahil nga naman super cute nito at may matingkad itong asul na kulay. At dahil nga dito ay naisip ng ibang mga tao na hindi ito delikado. Pero sa kabila nito, ang kanyang makukulay na kulay ayun pala ang delikado. Ginagamit niya ang kulay niya pang-attract sa mga bibiktimahin niya. At wala itong pinagkaiba sa dart frog sapagkat nasa makulay na katawan din ng octopus na ito ang kanyang toxin at lason na maaaring kumitil sa iyong buhay ng mabilisan. Bullet ants. Lahat tayo ay nakakita na ng mga langgam at kuminsan pa nga ay kinukuha natin ang mga ito para paglaruan. Pero ang kaso, hindi lahat ng mga langgam ay pwede mong paglaruan. At ang halimbawa dito ay ang bullet ants. Ang bullet ants ay kagaya ng ibang mga langgam. Maliit lang din ang bullet ants pero may kakayahan itong kumagat ng sobrang lakas na sapat na para sugatan ka na matindi.
Number 2, dolphins. Ang mga dolphins ay isa sa pinakamalakas na isda sa karagatan. Pero sa mga nakikita natin na ang mga dolphins ay napaka-friendly sa mga tao. Pero ingat ka pa din sapagkat hindi mo pa rin hawak ang kanilang pag-iisip. At ayon pa sa mga ilang pag-aaral ay ang mga dolphin ay pumapatay ng walang dahilan. At alam na alam na ito ng mga taong nag-aalaga ng mga dolphin sa museum. May kakayahan ng bawat dolphin na banggain ng kahit sino man sa tubig ng sobrang lakas. Kapag nabangga ka nga nito, ay magresulta ito ng pagbali-bali ng mga buto mo at ang worst case scenario ay malaslas ang balat mo. Number 1. Slow loris. Ang slow loris ay may cute na mga mata at maliit na katawan. At kahit cute silang tignan, kasama rin sila sa mga hayop na hindi mo pwedeng basta-basta hawakan. Dahil ang mga slow loris ay kilalang mammal na meron taglay na kakaibang lason. At kapag nakagat ka nga nila ay makakaramdam ka ng anaphylactic shock at malaki nga ang pagkakahalintulad nito sa lason ng mga kobra. Alright, ikaw, alin dyan sa mga hayop na nabanggit ko na hindi mo akalain na delikado pala? Comment down below ang sagot mo para malaman din namin. Alright, once again, this is Arvin Polo TV. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito rin ay nakakapagpabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on my next video.